Ito ang breaking news ngayon. Viral ngayon sa mundo ng social media. Kapag talagang mahina ay tiyak walang magagawa. Ngayon ay naniniwala na daw ang marami sa ating mga kababayan sa mga binitawang salita ni Vice President Sara Duterte na kung saan sa naging press conference ito ay sinabi niyang hindi marunong maging pangulo si Pangulong Bongbong Marcos dahil kahit ang mga sariling gabinete nito tila nagtataka kung ano-ano ang kanyang mga pinagsasabi at bakit napakamot pa ng kanyang ulo.
Ulo. To.
Pero bago tayo magpatuloy mga kapanig, kung bago ka pa lamang sa aming channel ay huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng mga bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapanig, marami sa ating mga kababayan ngayon ang halos hindi makapaniwala sa naging pagresponde ni Pangulong Bongbong Marcos kung saan ay inamin nito na mukhang hindi daw nila magagawa ng paraan ang ngayon sumasalantang bagyo sa Bicol Region hanggat hindi daw humuhupa ang baha. Kaya't kahit hindi mga Bicolano ay napapatanong na lang kung ano ba talaga ang silbi ng Pangulo sa gobyerno kung hindi nito mabigyan ng solusyon ang problema ng mga tao na minsan na daw di umanong niloko nito noong nakaraang eleksyon.
No.
Paano daw siya naging presidente kung sa simpleng critical thinking lang ay hindi nito magagawang umisip ng paraan para sakluluhan ang nalulunod nating mga kababayan? Hindi na nga daw nagtataka ang marami sa ating mga kababayan kung bakit hindi nakasagot sa media si Pangulong Bongbong Marcos kung ano ang kanyang magiging reaksyon sa naging pahayag ni V P Sara nang tawagin itong hindi marunong maging presidente.
Yan.
At tulad ng kanyang asawa, tila tumakbo din sa media ang First Lady na si Liza Araneta Marcos nang hindi nito sagutin ang tanong patungkol sa naging pahayag ni V P Sara. Ito ba ang bagong Pilipinas na kanilang ipinagmamalaki sa mga tao kung saan ay sa panahon ng bumabagyo, hindi daw sila maasahan ng sambayan ng Pilipino?
O.
Talagang mapapakamot daw sa kokote ang maraming Pilipino kung ang presidente ay walang alam na gawin kundi mag-party-party. Ayon nga sa naging pahayag ni V P Sara Duterte, talagang mapapadasal nga na lang daw ang sambayan ng Pilipino sa mga nangyari ngayon sa pamahalaan dahil bukod sa napapaligiran ng gobyerno ng talamak na buhaya, tila magkanya-kanya ng maraming Pilipino para sila na lang magsalba sa rumaragasang baha sa kanilang relihiyon. Tanong pa ng marami sa ating mga kababayan kung paano na lang daw ang dilubyo ng The Big One ang darating sa Pilipinas na kung saan si Pangulong Bongbong Marcos pa ang naging presidente. Ano na kaya ang mangyayari sa ating bansa? Nang lumabas nga ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, magandang umaga po sa ating lahat, mga kababayang Pilipino, Mapaluson, Visayas at Mindanao. Ipagpaumanhin Mister President Bongbong Marcos, napansin ko po Parang pasikip ng pasikip ang ating mundo habang ikaw ang namumuno sa Pilipinas bilang tagapangulo, Pangulong Bongbong Marcos. Nananawagan po kaming taong bayan sa inyo na bumaba na sa pagka-presidente. Kawawa na ang taong bayan at ang ating bansang Pilipinas sa iyong pamumuno, sa walang pagpapahalaga sa mga nasalanta sa kalamidad, sa daming problema na walang kaaksyon-aksyon sa hinaharap. Dagdag pa ang iyong mga opisyalis mong puro kurakot lang ang alam sa kaban ng bayan. Resign na P B B M. Resign, kawawa na ang taong bayan at ang ating bansang Pilipinas sa iyong pamumuno. Weak leader talaga. Walang sariling desisyon. Palingon-lingon sa mga taong nasa paligid. Paano na lang kaya kung darating ang the big one? Tapos siya pa ang pangulo. Naku mga kababayan, kanya-kanya na ng hanap ng kaligtasan. Dahil ang ating pangulo ay walang plano. Wala na talagang pag-asa ang buhay natin kung ang bangag na gobyerno pa ang namumuno. At akalain mong nagpapatuloy pa rin ang mga hearing sa H O R na imbis priority ang mga kababayan nating nasalanta ng bagyo ay paninira pa rin sa mga Duterte ang iniisip na mga buwayang congressman. Yes, Tatay Digong, the best president ever. Isa po akong nakatanggap na O F W pabigay na ten thousand K dito sa abroad panahon ng pandemic. Tatay Digong, true leader ng bansang Pilipinas. Mabuhay ka, Tatay Digong. Maraming salamat sa tunay na malasakit sa taong bayan. Mas nauna pa tumulong ang O V P Bicol. Nagmi-meeting pa lang sila. Tao ni V P Sara sa Bicol. Nagre-repack na habang nagmi-meeting pa lang sila. Mag-people power na, mag-alsa na, sugod na sa Malacanang. Pababain na ang mga bangag, ang mga sibilyan na resource person nakaka-anxiety at depression na sa hearing ng Congress. Tama na.
Daw dun sa social media na yung sa Bicol region, ah, sabi nine billion yung flood ah, control program sa Bicol region for twenty twenty-three or even twenty twenty-four.
End quote.
Hindi po totoo yun kasi in twenty twenty-three, sa D P W H alone, twenty-nine point four billion ang budget.
Boom!
This year, for Bicol region, twenty twenty-four, ang budget for flood control ng D P W H ay thirty-one point nine billion. So twenty twenty-three and twenty twenty-four, meron kang sixty-one point four two billion budget for flood control in Bicol region alone.
Boom! Zaldy Co! Boom!
So ito dapat tignan natin mabuti sa budget deliberation kung uh, saan ba talaga napupunta to, may impact ba talaga itong uh, ginagawang uh, flood control uh, projects and programs ng ating pamahalaan.
Hindi ka ba nahihiya, Miming, si Zaldy Co? Grabing corruption. <laughs> Bilyon-bilyon, Zaldy Co. Yan, ko, di ba? No? So imaginein mo, grabe ang lala ng baha. So kung may flood control, at least kahit papaano hindi ganun kalala. Eh, wala talagang flood control, Zaldy Co.
Lubog na lubog po ang ating uh, Lalo na po sa Bicol Region na siya pong uh, uh, pinaka uh, headquarters ng Ako Bicol Party List na pinamumunuan po na may hawak ng budget sa buong Pilipinas na si Zaldy Co. Silang dalawa ni Martin ayon kay V P Sara. No? Ayan. Sari-sari pong pagbaha ang nakikita natin. Talagang uh,
Secret.
lagpas po o hanggang bubong po yung, uh, yung mga uh, pagbaha po na ginawa. Ito po, kung kailan po dumami yung mga tinatawag nating pondo para sa, uh, ulitin ko, kung kailan po dumami yung pondo para sa flood control. Dumami po ang pondo sa flood control. Flood control, pondo, dumami, dumami, flood control, pondo. Ah, ay tsaka po tayo nakakakita ng malawakang pagbaha. Kung kailan po dumami ang pera sa ayuda. Pera sa ayuda. Ang dami pong pera sa ayuda. Bumabaha po ang pera sa ayuda. Pag wala pong bagyo, pag wala pong mga sakuna, eye-eye tayo, eh, eh, sa ayuda. Ang dami po, no? Tuwan-tuwa ang mamamayan. Ulitin ko, eh, eh. Pero ngayon, wala tayong nakikitang pagbaha din ng mga pamimigay ng ayuda. No? Alam nyo, iniisip ko nga, putya, kung ayudang pinamimigay natin, yung ayuda po na ginagastos natin, direktang pinamimigay, kung yan po ay ginawa na po natin na lang, binili na lang na rubber boat yan. Magkano po rubber boat? Hindi ko po alam. Palagay nyo na ng rubber boat po ay nagkakahalaga na hundred thousand. Siguro naman sobra-sobra ni hundred thousand sa isang uh, sa isang uh, rubber boat, no? Eh, yung one point four billion a day sa isang araw po, teka, mahirap kwentahin yun, one billion. Sa one million, hundred, hundred uh, rubber boat. Kung magkano ba, magkano ba rubber boat po? Magkano po ba rubber boat? Wala akong ideya eh. Palagay na natin, siguro hindi aabot ng hundred thousand yun. Para madaling kwentahin, hundred thousand. Ang one million po ay ten. twenty-five K lang ang rubber boat. O palagay na natin twenty-five K. Apat yung hundred thousand. So times forty, one million. Tama ba? one million, forty. Tapos, one thousand million yung one billion. one thousand million, forty thousand. forty thousand plus another forty. Pucha, hindi ko na maintindihan. Ah, forty, mga sixty thousand rubber boats ang mabibili sa loob ng isang araw na pondo nyo sa Pondo nyo sa ano, sa may uh, flood control. Wala rin naman flood, wala rin kayo nakokontrol na flood control eh. O di isang araw may sixty thousand tayong rubber boat. Ilan lang po ang probinsya natin? Puta sa siguro wala pang singkwenta ang probinsya eh. singkwenta araw, bahang-baha na lahat ng probinsya na rubber boat. Yun na lang ang flood control natin. Grabe. Pasimplihin po ninyo yung paglilingkod. O wag na yung rubber boat, baka hindi maintindihan eh. Kung benching ko po yung rubber boat, yung po hinihingi o rubber boat para po makapunta ron sa mga nasa bubong. Ito po, papakita ko po sa inyo. Wala po sa bubong. Kumapit po sa puno. Ayan. Famous na famous yan. Kahapon pa yan nakakapit eh. Tingnan muna. Makita niyo yung mga nagte-text sa akin ng mga... Nasaan na ba napunta yun? Baka yung mga nagte-text sa akin ng mga kakaiba. Pakita ko lang sa inyo. Ayan po. Ito yung tao nasa puno. Ba ayaw gumana nitong hayop na to. Paano na lang yun? Ayan, niligtas na lang ng mga kamag-anak. Pinatalon, talon ka na dyan. May bangka na kami. Yung bangka nila, disagwan pa. Kahapon pa po yung tao na yan eh. Yung tao na yan, kahapon pa yan nakasabit dyan sa puno ng nyug. Tumagal. Grabe. Kanya-kanyang ligtas na lang po tayo ngayon. Kawawa yung mga tao. Pakinggan po natin kung ano po respond ng ating Pangulo ng Pilipinas, no? Ito po, papakita ko po sa inyo. Wala muna tayong tokis. Pakita lang natin sa inyo reaction niya.
Gagawin natin?
Ito po reaction ng ating presidente.
It's really the flooding that we're going to have to deal with. So, uh, anong gagawin natin? Anong gagawin natin? Anong gagawin natin? It's really the flooding that we're going to have to deal with. So, uh, anong gagawin natin? Anong gagawin natin? Anong gagawin natin?
Press conference po. Sinabi po ng Pangulo, it's really the flooding na poproblemahin natin. Sabay nagkamot ng ulo. Anong gagawin natin? Anong gagawin natin? Anong gagawin natin?
Nag-uusap po yung bagong D I L G tsaka yung Pangulo ng Pilipinas. Tinanong ng D I L G, anong gagawin natin eh? Sabi ng ano, nung Pangulo, anong gagawin natin? Pareho sila nagtanong. O ito po, press conference po.
Para magsabi what ng mga regional offices, para magsabi what when they can come in. So that's what we're waiting for now. So wala, wala, we we are at the mercy of the weather as we always are. So we will just have to wait for the true effects of uh, of uh, this typhoon, Kristine. All right? All right. Thank you. Ng mga regional offices para magsabi what when they can come in. So that's what we're waiting for now. So wala, wala, we we are at the mercy of the weather as we always are. So we will just have to wait for the true effects of uh, of uh, this typhoon, Kristine. All right? All right. Thank you. Ng mga regional offices para magsabi what when
We are na, uh, we are at the mercy of the weather. So anong gagawin natin? Wala. Wala tayong magagawa. We are at the mercy. Hintayin lang daw nila na humupa na para makapasok yung mga taga-region, taga saan. Ano daw gagawin natin? We are at the mercy. Diyos ko, wala pa pong super typhoon. Ito po sa totoo, hindi pa po to super typhoon. No? Wala pa pong Yolanda like o ano yung kay Digong? Meron malakas na bagyo kay Digong kasi lakas ng Yolanda eh. Mas malawak pa eh. Pero kinaya natin lahat. Ano na nga yun? Meron eh. Ompong ba o ah, we are at the mercy of the weather. Wala tayong Ondoy. Hindi Ondoy. Yung kay Digong Odette. Odette ba? Marami kay Digong pero yung kasing lakas ng ano si Odette. Oh, hindi tayo gano dahil handang-handa eh. Ilang araw pa napaghandaan na eh. Paparinig ko lang po sa inyo yung mga response para hindi po, baka sabihin nyo lagi, lagi na lang to si Badong naninira eh. O, ito pa isa.
Most of our aircraft.
Iba-iba po to ha.
But yesterday we also uh, coordinated with our U S counterparts, and they are ready to send in their aircraft uh, using our EDCA sites.
Mention of the uh, uh, international assistance. Uh, how what how how do we? I, I'm sure maraming maraming mag uh, mag-offer, but uh, we have to coordinate it also.
Sir, I am. I, uh, we have to establish first the uh, protocols before the uh, actual deployment of military assets, sir.
Tignan nyo, pinag-uusapan yung mga tao kanya-kanya muna ligtas, no? Kanya-kanya ligtas yung mga tao, merong mga nakakapit sa nakakapit sa ano, sa may saging. Tapos kanya-kanyang uh, ligtas sila, saging sa nyog pala, nyog.
Tapos, nagkukwentuhan po, ah, nanghingi na po kami ng tulong sa U S. Ito naman yung D N D naman, na yung pinagmamalaki ng A F P, nanghingi na ng tulong sa U S. Ito naman pong D N D, si Secretary Gibo, eh, nanghingi na rin daw sa ASEAN ng tulong. No? Nakakatakot, no? Lahat. Kamakailan lang pinagmamalaki nyo na tayo nangunguna para humingi tayo ng tulong para lalabanan ng ASEAN yung China. Ngayon, humingi tayo ng tulong para tulungan ng mga Pilipino na hindi natin kayang iligtas. Si Leni humihingi ng tulong, rubber boat. Si De Lima humihingi ng tulong, si Kiko humihingi ng tulong. Ang daming humihingi ng tulong. Dahil bokeke lang lahat. Pag yung presidente pa nagsalita, anong gagawin natin? Baha. Ano raw ang gagawin at baha? O, last.
You know, our procedures are seem to be in place. Uh, there are little, there are little adjustments that we have to make for the specific uh, situation. But right now, uh, we will just have to wait for the storm to uh, to pass and see what the effects will be. Uh, they seem it again. Uh, it's mukhang maliwanag na it's really the uh, it's really the flooding that we are going to have to worry about. Not so much the damage, the infrastructure damage from winds. It's really going to be infrastructure damage and uh, threat to life of uh, uh, of uh, the flooding that's going to happen.
O, narinig nyo, ang ganda ng paliwanag. Ha? It's really the flooding that we have to worry. It's really the flooding. Kahit hindi ka po magsalita, alam namin problema ng baha eh. Yung sinasabi niya kasi ganito, no? Kaya na, nakakalungkot. Una sinabi niya, anong gagawin natin? Eh, bumaha. It's really the flooding. Hindi po yung wind. Kasi dati wind yung inano niya, di ba? Noong nakaraang bagyo, yung uh, malakas po yung hangin. Ngayon naman, flooding naman ang sinisisi niya. Parang, parang uh, sinasabi niya lang yung very obvious. Ang gusto namin sana makita, Mister President, no? Before, two days before, pinag-uusapan na. Two days before, handa na yung mga evacuation center. Wala po nangyari hanggang kahapon po. Ano pinag-uusapan? Umi Garma pa rin. Si Garma, ah, si Bato, si sa kabila naman si Quiboloy. Wala pong katapusan na pagdidikdik ninyo sa mga Duterte. Puro, puro Duterte, puro Duterte. Wala pong problema kung, kung may bagyo, nakakatugon kayo eh. Pero kung nakita namin nakasabit yung tao at niligtas yung bangka po nila, disagwan. Niligtas nila yung kamag-anak nila nakasabit sa puno ng nyug.
Wala pong problema kung wala kami nakikitang yung taong nasa bubong na naghihintay ng rescue. Ang malupit niyan, yung maririnig pa namin, hindi makapasok yung mga rescuer. Meron pa ako nakita, hindi ko lang alam, biniverify ko kung fake news, na sinukuan na ng uh, P I A nung Bicol na hindi na kayang iligtas yung mga nagpapaligtas. Ewan ko lang kung fake news yun. Pero malamang sa hindi, hindi fake news yun kasi lahat na nananawagan na rubber boat eh. Panay, panay, babagyo na po. Meron ng parating. May sukatan na po tayo eh. Nauso na po kahit hindi po malakas yung bagyo. Kasi ang bagyo, sinusukat hangin eh. May panukat na po tayo ng gaano karami yung ulan. Panahon po ni Duterte, alam na po kung babahain o hindi. Panahon po ni Duterte, ilang araw, meron na pong mga nakahandang mga evacuation center. Wala po kami nakitang evacuation center. Real talk po tayo. Ano pong sinasabi nyo na wala kayong magagawa na uh, mag-evacuate? Wala nga kayong evacuation center. Ibig sabihin, no? Wala kayong ibang evacuation center, wala talaga kayong plano. Hihintayin nyo lang bumaba. Katulad din ng mga nauna kay Christine, kay, ay kay, ano yung letter C pa? Yung nauna, yung sa Maynila. Panay Duterte pa rin. Hanggang sa paparating na, nagdeklara na na walang pasok, pero tuloy ang mga Duterte. Tuloy ang investigasyon kay Apollo Quiboloy. Tuloy ang investigasyon sa Calabato. Yung kay Karina, ganyan din. Ito po, malala. Probi-probinsya na po to. Lubog po, as in lubog. Wala na tayong nakita evacuation center kay Karina. Wala pa rin evacuation center hanggang kay Christine. Buti na lang naligtasan mula Karina, no? C, D, E, F, G, H, I, J, K. Ang dami nakaligtas na bagyo. Tapos ngayon, Christine, wala nang evacuation center nung Karina. Wala pa rin evacuation center kami nakikita ngayon. Hindi na po karapat dapat at sasabihin nyo na ang, ang malupit, maririnig mo pa sila nag-uusap, humingi na po kami ng tulong sa U S. Yung tulong ninyo ang kinakailangan ngayon. Yung gobyerno ngayon, makita kayo. Hindi yung panay Duterte pa rin na nakikita namin. Yan yung problema pag pati yung press kasabwat eh. Atake sa Duterte, oh, dalawang daan ang inano ni Quiboloy. Dalawang daan daw yung ano ni, yan ang gusto niyo pag-usapan natin. Sabihin niya sa nakasabit sa puno. Sabihin niya sa may tuktok ng yero. Nasa tuktok ng bubong ngayon. Hindi mailigtas dahil puno na yung rubber boat. Inuna na lang yung mga baby na nakalagay sa sa batya. Batya ba tawag doon?
Puta, panay kayo.
At yun na nga mga kapanig, ano na ang masasabi mo patungkol sa balitang ito? Please comment down below, pag-usapan natin yan sa comment section. At